Ayan guys, kumukuha na siya ng kuol. Si tatay. Para may pang-ulam naman mamayang tanghalian. Yan guys, may nakuha na siya guys. Dito tay. Dito. Yan guys oh. Yan guys, nakuha na guys. Uy. Ito ngayon guys. Kuha namin ngayon sa bukid. Yan guys. Mga kuol. Yan guys, ang daming kuol talaga guys. Daming kuol. Yan guys. Ginakapa-kapa lang sa tubig guys ang kuol. Kasi kapag hindi mo uh, kapain sa ilalim ng tubig, hindi mo siya makukuha talaga kasi na, halos sa ilalim talaga siya ng tubig. Ang dami yan dito guys. Makakuha ka ng isang sako.